Morning, kakain na ako ng breakfast ngayon. ten o'clock yung klase ko. ten to one lang. Mag-isa lang, kaya parang, yun. Kakain na ako. Ang almusal ko, ito. Cheese dog. Ang huli kong kain ng cheese dog, grade three pa ata ako. Yung nagbabaon pa ako ng kanin at ulam sa school. Tapos nung nakita ko to sa, ano, sa grocery. Ayan, sabi ko, gusto ko rin, gusto ko siya ulit kainin. Kaya ayun, kain muna ako. Kaya nandito na ako sa building ulit namin. Ngayon yung room namin sa coffee shop lang. Kasi isa nga lang yung subject ko ngayon. Hinihintay ko na lang ulit yung kasama ko lagi. Dito ako ngayon sa Square Canteen. Para ko, kakain ako ng lunch. Dito na lang ako sa loob ng La Salle kakain. Kaya siya tinawag na Square Canteen kasi palibot siya ng restaurants. Iba't ibang klase. Ayun, maghahanap na kami ng kakainan. Tara na! Ayan, nakapili na ako ng kakainan. Dito ako sa Tempura Sam ngayon. Ang in-order ko, chicken, chicken teriyaki. Ayun yung ano nila. May free soup, tapos may free drinks. Kaya pwede na. After kong kumain, iniisip kong bumili ng ice cream. Pero, sige, bahala na. Tapos saka ako uuwi kasi may lakad kami mamaya eh. So, uuwi agad ako after kong kumain. Para padata kami doon sa family friend namin, tapos sa S M para mag-grocery ulit. At saka, wala lang, pasyal. Ewan ko sa mami ko kung ano pa yung balak niya gawin sa S M. Dumating na yung order ko. Ito. Chicken teriyaki, tapos may soup, may juice, tapos may kasama ring veggies. Kaya ayun, kakain na ako para makauwi na ako. Umuulan na, kaya kain muna ako. Nakauwi na ako. Grabe magpatakbo yung jeep kanina. Lolo pa man din siya. Ang, ang bilis-bilis, kala mo lumilipad. Pero todo kapit ako ito. <laughs> Ganyan ako. Tapos eight fifty yung minimum fare. Pero kasi nung mga nakarang araw, kahapon lang, seven, seven pa rin yung ano eh, yung sinisingil sa akin. Pero bakit kanina eight fifty? Ewan ko. Baka masyadong nangangailangan si Lolo. Kaya eight fifty. Tinanong ko pa nga siya eh. Manong ano po, estudyante po. Sabi niya, oh, hindi mo ba nakikita yung minimum fare? Ayan na, nakalagay eight fifty. Sabi ko, okay, sorry. Oo. Ay, di ba mamaya alis nga kami. Nag-ayos na lang sila, Okasan saka sa Otosan. Kain muna ako ng pansit. Ayan, pansit. Kain muna ako. Mamaya na ulit.
Ayan, nandito ako ngayon sa bahay ni La Tita Baby. Gawa-gawa, ah? Family friend namin si Tita Baby. Ano? Ang tawag dito? Nagchichika-chika sila ng nanay ko at ng tatay ko. Namiss nila yung isa't isa. <laughs> Saka nagbigay na rin ng pasalubong. Kasi nga diba galing kami ng Japan nung May thirty to June one. Ay, June three. June three. Kaya ayun. Tapos, eh, ang pinag-usapan nila is about sa sa parents, ganyan, sa pagiging, ay, pagiging nanay. Basta pang matatanda yung usapan nila, kaya lumabas muna ako. Wala pa masyadong tao dito. Kung nakikita nyo, ayan. Medyo, ano pa. Medyo marami pang green. <laughs> Marami pang bakanteng lote. Ayun. Ah, tatambay na lang muna ako dito sa kotse kasi wala akong maupuan. Kaya dito na lang muna ako sa kotse. Ayan. Pero mainit. Um, so, mainit nga eh. Sabi ko nga mainit. Uwi na kami galing kila Tita Baby. May papakita ko sa inyo. May school dito sa village nila. Ayan. Saint Paul College. Ayan. Ang ganda. Yeah.
Buti na. Ala.
Ayan, papunta na kami sa S M ngayon. Medyo malapit lang, medyo malapit lang naman to sa S M eh.
Oo, oo.
Kaya, ayun, di ba nga mag, ano, mamimili kami sa supermarket. Tapos may titingnan ako sa department store. Gusto kong tingnan yung Essence Snail Caviar. Oo, kasi marami na ako nakikita ng dati pero hindi ko pinapansin. Kasi iniisip ko, paano ba nilalagay yun? <laughs> Kasi akala ko, ano lang siya, parang wala lang. Hindi ko alam kung, hindi ko ma-imagine kung paano nilalagay. Tapos yun, ngayon, nag-iinteresado nga kami ni Ate Sheena, kaya titingnan ko mamaya kung magkano ba siya sa S M. Marami ako nakikita na iba't ibang color eh, kaya mamaya titingnan ko na siya. Tapos, gusto ko rin magtingin ng Binabalak ko magpagupit. Titingin ako to sa bagong salon doon, yung Unica Iha. Titingnan ko kung magkano ba. Saka kung maganda. Maganda kasi yung outer, outer niya eh. Pa masyadong kikay. Kaya titingnan ko kung magkano ba doon. Nandito na ako sa loob ng department store. Nakita, nakakita ako ng Nil Caviar pero hindi sa S M, sa B Y S. Sa B Y S, kaso five hundred. Medyo malasa-lasa yung presyo. Tapos, ayun lang. Tapos nagtitingin-tingin lang ako doon sa mga ano, ayan no, nag-ano-ano. Pero, mag, ah, mag-ipon <laughs> muna ako. Hindi. Pero may pera ako ang dala. Kaso, umiral yung pagkakuripot ko. Ewan ko ba kung bakit umiral na naman yung pagkakuripot ko. Medyo pinagtitinginan ako ng mga tao. <laughs> Pero okay lang. Wapake. Ayun, tapos, naghahanap nga ako ngayon ng, ano, ano ba sasabihin ko? Naghahanap ako ng, yung salon nga na gusto kong tingnan kung magkano ba siya. Tapos gusto ko rin dalawin ang bench at saka pen shop. Para magtingin ng mga makeup. Kasi di ba may mga makeup, makeup na sila doon. Ayun. Lalakad ako ngayon papunta sa taas. Kasi nasa third floor yung Unica Iha na gusto kong puntahan na salon eh. Kaya hahanap ako ngayon ng salon. Ayun. Siguro yung mga tao na wiwirduhan sa akin, ano ba ginagawa niya tong batang to? Ayun, pero okay lang. Nandito na ako sa third floor. Naglalakad na lang ako papunta ngayon doon sa Unica Iha Salon. Ang ganda kasi talaga niya, nakaka-engganyo pumunta kasi girl na girl nga. Ayan na. Lapit na ako. Ayan. Unica Iha Salon. Natingnan ko na kung magkano magpagupit sa Unica Iha. Mura lang, one fifty. Meron din sila yung pagbangs lang ipapaputol mo, one fifty lang. Tapos pag yung buo, pati yung ano, basta yung lahat ng buhok mo ipapagupit mo, two fifty pag ladies, pag lalaki, two hundred. Pakita ko sa inyo pag yung salon. Ayan siya. Ayun, bababa na ako para pumunta naman sa bench at saka sa pen shop. Namiss ko pumunta sa S M kasi napapadalas kaming puro Walter Mart lang yung pinupuntahan eh. Kaya punta muna ako ngayon sa bench. Galing na ako sa bench. Ayan, nagtingin ako ng face powder. two hundred thirty-eight, tapos nag, nagtingin-tingin na rin ako lipstick. Pero hindi ko naman siya tinuloy kasi pinagtitinginan ako. Feeling ko ngayon lang sila nakakita ng tao. Ewan ko ba? Habang nag-grocery talaga sa Loka, sa Sakasoto, so wala akong magawa kundi magtingin-tingin ng mga makeup. Pero wala akong nabibili. Umiiral yung kakuriputan ko. Pero, May nakita ako sa Watson, Bobby Cosmetics. Diba dati yung Bobby, ano lang? Nail polish. May bago nga silang design ng nail polish eh. Parang confetti. Ang alam ko lang kasi yung Kaleido, Kaleidoscope nail polish yung nagbabago ng kulay. Pero ngayon may confetti na sila at saka, ano yun? Mas parang ano, parang polka dots na hindi naman makintab. Basta nagkakaroon lang ng tuldok-tuldok. Hindi ko tanda kung ano ba yun. Tapos may, yun nga, may makeup na sila. Pa, tapos mura lang, budget friendly para sa mga students. Yun yung pinag-iisipan kong bilhin ngayon, pero, ha, nakakapagod. Pero, nag, papunta pa rin ako sa pen shop para magtingin-tingin din. Sana hindi umiral yung kakuributan ko. Ayan. Ito yung bench week salon. Tapos, bench. Dalawa kasi yung bench dito. Tapos ito yung pen shop. Yun yung Belgian waffle. <laughs> Ayan. Medyo inaalalayan ko lang yung pag-vlog sa loob ng tindahan kasi baka masita ako. Yung foundation pala ng Bobby. Na yung, ano, cake. Ano, napapaisip ako kung bibilhin ko ba siya kasi cute yung packaging. Oo, cute yung packaging. Kaso, hindi ko alam kung pang-oily ba siya. Baka kasi hindi. Eh, yung skin ko pa man din. Grabe sa pagka-oil. O A. Ayun. Pero ayun, natapos na pala ako sa pen shop. Yung lip stain, feeling ko lip stain yun. Yung lip stain nila. one hundred twenty-nine. Tapos may fifty percent off pa. Kaya, medyo kasi buo na yung isip ko dun sa Bobby eh. Pero parang napaisip ako bigla dun sa fifty percent off. Ha? Why? Bakit? Ayan, pauwi na kami galing S M. Hindi, hindi ko na tinuloy yung may, yung binabalak ko kasi nabilhin kasi inisip ko mag-iipon na lang ako ng mas bongga para mas marami, para isang bagsakan na kaysa sa paunti-unti. Ayun. Masakit na naman yung kalahating bahagi ng ulo ko. Hindi ko alam kung bakit. Itong kaliwa lang ulit. Ito lang. Ayun. Ah, saka yung binili, yung binili pala namin sa Isetann nung pinsan ko, ni Ate Sheena, yung, yung eyeliner pencil na may glitters. Yung color blue, pink, at white. Diba siya will yung tatak nun? Ah, meron na rin pala sila ngayon na ano, liquid eyeliner na may glitters. Hindi ko alam kung ngayon ko lang ba na-discover o matagal nang... Ah, hindi ko alam kung bago lang siya o ngayon ko lang talaga na-discover, parang huli na ako sa balita. Hindi ko alam. Basta nakita ko kanina, meron na silang liquid eyeliner na may glitters. Para sa mga mahihilig yung may glitters, glitters. Ako kasi mahilig talaga ako sa may glitters, glitters. Dati pa lang. Ayun, nakauwi na kami. Nakakapagod. Naantok ako.
Pero hindi ko alam kung papayagan pa ako matulog. five, oh, five fifty na kasi. Pero siguro pwede pa. Hindi ko pa lang sure. Bibihis muna ako para makapagpahinga muna ako. Kakain na kami ng dinner. Nakahiga-higa lang ako konti, pahinga ng konti. Kain na ako ng dinner. Ito yung ulam ko. Kare-kare, tapos chop suey. Siyempre, pag may kare-kare, may bagoong. Ayun, kakain muna kami. I-end ko na yung vlog para ma- ma-edit ko na tapos makatulog na ako ng maaga kasi nga, diba, parang lately nagiging masakit yung kaliwang side ng ulo ko pati yung paligid ng mata ko. Kakatapos ko lang gumawa ng reviewer sa Kursong Rizal. Tapos, ayun. Good night! See you tomorrow! Oyasumi, jane! Bye-bye!